Yan guys, habang kami papunta sa aming bagong bilya. Yung dati namin bilya, iniwan na namin. Bali, wala na kami doon, lilipat na kami sa bagong bilya. Ito yung biyahe namin ngayong umaga. Papunta kami sa bagong bilya ng mga kasama kong mga Pilipino. Yung mga nandyan sa loob ng bus na yan ay mga matatransfer yan sa bagong bilya, at saka yung iba kong kasama dyan ay exit na rin. Dahil yung aming bilya ay isinara na yung dating bilya sa Altumama, lilipat na kami sa bagong bilya namin. Ayan, nasa biyahe kami ngayon mga oras na to guys. Nasa loob kami ng bus. Yung mga daan na yan, mga bato yan guys na ma, ano, ginawang kalsada. Bali, malalim yung tayo namin. Bali, hinukay yan kaya naging parang pader ba yung gilid ng kalsada yan. Makikita mo parang pader na rin kasi mataas siya. Malalim yung kalsada. Ganon. Bali, ang dinadaanan namin guys, disyerto rin yan. Yung way na ito papuntang Jeddah. Yung way namin. Pero uh, forty-five minutes lang mula doon sa bagong bilya hanggang Bata. Ayan. Medyo malayo-layo rin ang biyahe kasi wala naman traffic. Kaya medyo mabilis na rin makarating kasi wala naman traffic siya. Kahit malayo yung biyahe niya, mabilis din ang oras na makarating kami sa aming pupuntahan na bagong bilya. Ayan, medyo tahimik ang paligid guys sa aming pagbabiyahe. Walang imikan, walang maingay. Ayan, yan naman ay daan ng railway yan guys, yung pinapakita na yan sa camera, sa video. Yan station, railway station yan, yan. Yung kulay, may guhit na kulay orange. Ano yan, daan ng train yan. Railways yan. Itong way na ito ay papuntang Jeddah, itong way na ito. Yan. Tapos mamaya guys, ihatid lang namin yung gamit namin doon sa bagong bilya. At siguro aalis din kami, lilipat kami sa aking kaibigan. Pupunta kami kay Jay. Uh, ihatid lang namin yung mga kasama namin. Na ano naman kami, naka-bus, yung aming shuttle bus. Yan, yan ang service namin papunta doon sa bagong bilya. Yan, mga housing naman yan guys. Nakikita nyo yan, napakagandang tingnan, kulay yellow yung design. Mga bahay ano, sa gilid ng highway.
Makikita mo yan guys pag papunta kang Jeddah mula Riyadh, madadaanan mo yan. Yung way na yan. Medyo ano, walang traffic. Disyerto, nasa disyerto kami. Pero highway naman yan, papuntang Jeddah yan eh. Oh guys, nandito na ako sa aming ano, lumipat na ako ng tirahan ko. Wala na ako sa bagong bilya na nilipatan. Inihatid lang namin yung mga gamit doon ng mga kasama ko. Bali, andito kami sa bagong bilya namin, bagong tahanan. Mga kasama ko yung uh, iniwan ko doon sa bagong bilya. Ang kasama ko lang dito ay si T D Revoldad, yung kasama ko sa kwarto. Andito na rin kami sa kaibigan ko kay Jay na kwarto. Ito yung tinitira namin ngayon. Hotel to. Bali, libre lang ako dito kasi kaibigan ko naman yung may-ari nito. Yan yung mga gamit namin dito, yung mga nagkalat, ayan. Timba, yung mga malita namin na dala namin mula sa aming bagong bilya. Yan yung blanket ko, yan. Yan, blanket ko yan. Tapos yung, yan yung malita ko. Nakagayak na yan. Ready to flight na yan kung ano. Kung kami makaka-flight na papunta Pilipinas, nandiyan na yung mga gamit ko. Yung mga gamit, gagamitin ng aming unan at kumot guys, pagtulog. Yan naman yung aming tinatambayan, sopa. Ayan. Dito kami nakatambay ngayon. Dito kami natutulog sa baba nito. Ito naman yung lamisa namin kakainan. Ayan. Bali, ang may-ari dito si Jay, ang aking kaibigan at kababayan ko. Marami siyang alagang aso dito guys. Meron din siyang ano dito, uh, aquarium. May alaga siyang isda. Ayan, may mga maliliit na isda dito naka, ayan o.
Aquarium.
May alaga siyang isda sa aquarium. Yung mga alaga niyang aso, ayan, malaki na siya. Nung huling punta ko dito, maliliit pa ito. Ngayon,